Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tuloy ang paggawa ng kalsada ng Ministry of Public Works ng BARMM. Ayon sa mga opisyal nito, layunin ng nasabing proyekto na maibsan ang paghihirap ng mga residenteng nagtiis sa hirap ng buhay sa mga nagdaang taon dahil na rin sa kawalan ng maayos na kalsada. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni John Dimakuta.
Mabilis na makakapasok labas sa Barangay Balong Pikit Cluster ng Special Geographic Area ng BARMM dahil sa katatapos lamang na 1 kilometer concreted highway na may solar street lights pa. Dati ay mararating lamang sa pamamagitan ng paglalakad o hindi kaya ang pagsakay ng pump boat dahil sa ang Barangay Balong ay napapalibutan ng tubig at laging lubog sa tubig baha. Sa impormasyon mula sa Ministry of Public Works o MPW led by Minister Architect Edward Guerra, layunin ng MPW sa ilalim ng mandato mula kay Chief Minister Ibrahim na maibsan ang paghihirap ng mga tao na nagtiis sa hirap ng buhay sa maraming taon dahil sa kawalan ng maaayos sa kalsada. Sa ngayon, sunod-sunod na ang pagdating ng iba pang mahahalagang facility sa Barangay Balong Pikit Cluster tulad ng medical centers at educational institutions dahil sa kalsadang ito. Samantala, napasok na rin ang 3.2 km farm-to-market road ng MPW, ang isa pang isolated and conflict-prone area sa Sitio Kiamco at Barangay Maitumaig sa Datu Unsay, Ampatuan, Maguindanao del Norte. Ayon kay MPW Minister Architect Ed Guerra, ang bagong gawang kalsada ay nasa gitna ng mountainous terrain na dating kabilang sa mga lugar na may matitinding ilang taong armed conflict sa pagitan ng AFP at ng MILF. Iisa ang bukang bibig ngayon ng mga taong nasa mga liblib na lugar ng BARMM.
na maipaabot kay Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim ang kanilang taos-pusong pasasalamat sa mga makataong proyekto at programa nito na ibinubuhos ngayon sa BARMM. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isinagawa ang planning workshop on disaster risk reduction at formulation ng local nutrition plan sa lungsod ng Batangas. Ito ay upang makabuo ng plano na tutugon sa mga programa patungkol sa malnutrisyon sa lungsod. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Renz Belda.
Isang planning workshop on disaster risk reduction and management and formulation of local nutrition action plan ang isinagawa ng Nutrition Division ng City Health Office upang makapagbuo ng komprehensibong plano na tutugon sa mga programa hinggil sa malnutrition sa lungsod. Layunin din ng nabanggit na gawain na makapagbalangkas ng Local Nutrition Action Plan o LNAP. Inilahad ni Nutrition Officer Eva Mercado sa naturang pagtitipon ng mga intervention na ginagawa ng kanilang tanggapan upang epektibong labanan ang malnutrisyon. Malaking tulong anya ang mga report na nanggagaling sa barangay upang gawin nilang batayan sa mga programang kanilang ipapatupad upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga kabataan. Naging resource speaker sina Sara Clarissa Mejino at Miss Caterina Ann De Castro mula sa National Nutrition Council Calabarzon. Itinuro nila ang paggawa ng LNAP katuwang ng CHO sa nasabing gawain ng City Nutrition Council, CDRRMO at ang National Nutrition Council. Para sa kauna sa Pilipinas, DZRH, ito, CRH 35, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mamimigay ng libreng inasal sa Manukan Country ang 24 na stall sa lungsod ng Bacolod. Ito ay sa gitna ng nangyaring development sa nasabing pasilidad at sa iba pang lugar sa reclamation area. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Rex Cantong.
Magbibenta ng libre ang 24 na mga stall owners ng Manukan Country sa kanilang temporaryong pwesto sa propiedad ng SM City Bacolod sa loob ng 18 buwan. Ito ang ibinigay ng SM Prime Holding Incorporated sa public hearing dahil sa development ng Manukan Country at iba pang lugar sa reclamation area. Ayon kay Councilor Celia Flor, Chairman ng Committee on Markets, ang covered parking lot ng SM City sa harap ng Manukan Country ang magsiserbing temporaryong location ng mga tenants. Ito ay mayroong 24 na mga stalls na nasa 12 square meters at mayroong common dining area. Mapababayaran lamang ng tenants ang kuryente at tubig sa kanilang temporaryong lugar. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hinirang bilang pinakamayamang lokal na pamahalaan ang lungsod ng Quezon at Cebu Province. Ito ay matapos makapagtala ng mataas na asset ng dalawang lungsod batay na rin sa 2022 Annual Audit Financial Report ng Commission on Audit. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinakamayaman pa ring syudad ang Quezon City mula sa 147 na mga lungsod sa bansa. Hawak ang 443.4 billion pesos asset. Pangalawa ang Makati City na may 239.4 billion asset. Pangatlo ang Maynila na may 77.5 billion pesos asset. At pang-apat ang Pasig na may 52.152 billion pesos asset. At panglima ang Taguig na may 40.840 billion asset. Ang Cebu naman ang pinakamayamang probinsya na may 235.7 bilyong asset. Pangalawa ang Rizal na may 35.5 billion peso asset. At pangatlo ang Batangas na may 31.999 billion pesos. Batay ito sa 2022 Annual Audit Financial Report ng Commission on Audit sa mga lokal na pamahalaan. Para sa mga taga Bulacan o karatig nitong lugar na mahilig tumaya sa loto, baka ito na ang good news para sa inyo. Nabili kasi sa isang outlet lang sa Bulacan ang tatlong winning lotto ticket. Kung paano ito nangyari, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Nagmula sa iisang lotto outlet sa Malolos City sa Bulacan ang tatlong bagong milyonaryo na tumama sa Mega Lotto 6/45 draw noong Lunes ng gabi. Lahat ng jackpot winners ay tumaya sa Lotto outlet na nasa MacArthur Highway sa Malolos. Paghahatian nila ang mahigit sa 81 million pesos sa jackpot prize matapos mahulaan ang winning combination na 34, 41, 11, 01, 10 at 7. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, nagulat din sila sa kinalabasan ng draw dahil masasabing weird ang pangyayari. Ngunit ito anya ang lumabas sa kanilang system. Binigyang diin din ni Robles na wala naman talagang imposible sa loto na isang game of chance.
Naglungsad ang isang Philippine budget airline ng Davao City Hong Kong flights. Dahil dito, pinaniniwalaang mapapaganda ng nasabing direct flight ang travel connectivity ng mga turista. Tutukan ang mga detalye sa report na ito. Inilunsad ng Royal Air Philippines ang direktang twice weekly flight sa pagitan ng Davao City at Hong Kong. Ayon kay Tourism Davao Director Tanya Rabatan, mapapaganda ng nasabing direct flight ang travel connectivity ng mga turista. Palalakasin din daw nito hindi lang ang lokal na turismo, kundi ang posisyon ng syudad bilang premier destination para sa incentive travel, conventions at exhibitions. Gagamitin sa flight ang 150-seat Airbus A319 aircraft ng Royal Air tuwing Huwebes at Linggo. Posibleng palawigin pa ang pamamahagi ng ayuda sa rice vendors sa Maynila. Sinabi naman ng pamahalaang lungsod na handa ito kung sakaling ma-extend pa ang pamimigay ng 15,000 pesos na ayuda sa mga hindi makakahabol na residente. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Nakahanda ang buong puwersa ng pamahalaan na ma-extend ang oras ng pamimigay ng 15,000 na ayuda para sa rice community vendors ng District 1 at 2 sa Maynila. Ayon sa team leader ng Department of Social Welfare and Development na si Maria Victoria Malen, tinatayang nasa 795 ang kanilang inaasahang bilang ng benepisyaryo. Ang pamimigay ng nasabing ayuda ay posibleng magtagal mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 sana ng hapon. Subalit sa tinatakbuhan niya ng sitwasyon ay malaki ang posibilidad na ma-extend sila dahil wala pang guidelines o abiso sa kanila para sa mga hindi makakahabol sa pagkuha ng ayuda ngayong araw. Dagdag pa ng team leader, nasa 11.9 million pesos ang inilaang ayuda ng pamahalaan ngayong araw para sa mga sari-sari store vendors o yung community rice vendors, kaya umaasa ito na makakarating ang lahat para makuha ang tulong ng gobyerno. Kabilang sa mga ahensya ng pamahalaan na nakiisa sa pamimigay ng ayuda ang iba't ibang opisina ng Manila LGU, DSWD at Department of Trade and Industry. Matatandaan na mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-utos na bigyan rin ng ayuda ang mga may-ari ng sari-sari stores na apektado ng ipinatupad na price ceiling ng bigas.
Posibleng palawigin pa ang pamamahagi ng ayuda sa rice vendors sa Maynila. Sinabi naman ng pamahalaang lungsod na handa ito kung sakaling ma-extend pa ang pamimigay ng 15,000 pesos na ayuda sa mga hindi makakahabol na residente. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Aabot na sa higit 50,000 na mahihirap na residente ng Camarines Sur ang nakatanggap ng iba't ibang assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol Region Office. Ito ay sa patuloy pa ring paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Offsite Serbisyo Payout na nagsimula noon pang September 23. Sa datos ng DSWD Field Office 5 o Bicol Region, nitong October 7 ay umakyat na sa 105.7 million peso cash assistance ang naipamahagi na sa mga mangingisda at iba pang residente na mahihirap. Kasama rin dito ang educational aid sa mga student in crisis sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Sa ngayon, sinisikap ng DSWD na maabot pa ang ibang bayan sa lalawigan, kabilang ang mga bayan ng Nabua at Ocampo, kung saan mahigit 1,500 na benepisyaryo ang target matulungan. Nakatakda naman ang huling payout para sa serbisyo caravan sa lalawigan sa susunod na linggo, October 17. Ipinagdiwang ng mag-asawang sina Cheska at Doug Kramer ang kanilang 15th wedding anniversary. At K-pop group na 17, nasungkit ang grand prize sa 2023 The Fact Music Awards. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa report ng ating Showbiz Angel.
Ipinagdiwang nina Cheska at Doug Kramer ang kanilang 15th wedding anniversary nitong October 9. Sa isang Instagram post, idinaan ng dating basketballista ang matamis na mensahe para sa misis na kanya raw kapiling sa halos kalahati na ng kanyang buhay. Ang date na October 9, very special sa celebrity couple dahil ito ang petsa nang sila'y maging magkasintahan 2 dekada na ang nakakaraan, habang taong 2007 naman eksaktong October 9 din na engaged silang dalawa. Sina Cheska at Doug may tatlong anak na sina Kendra, Scarlett at Gavin. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati mula sa kanilang mga kaibigan sa showbiz. Samantala, sa mundo ng K-pop, wagi ng grand prize ang K-pop boy group na 17 sa 2023 The Fact Music Awards sa Korea. Bukod pa riyan, kabilang din ang kanilang grupo sa 10 artist na ginawaran ng Artist of the Year Award. Bago ang pagkapanalong ito ng 17, hawak ng K-pop supergroup na BTS ang Daesang Award o ang Grand Prize for 5 consecutive years o mula 2018 hanggang 2022. Pero maliban sa achievement na ito ng grupo, may pagkilala ring natanggap ang kanilang lead dancer and vocalist, si Jun, na sungkit ang Rising Star of the Year sa 2023 Asia Contents Awards and Global OTT Awards para sa kanyang mahusay na pagganap sa Chinese drama na Exclusive Fairy Tale. Nagpaabot naman ito ng pasalamat sa mainit na suporta ng Carats.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang tatlong lotto winners na lahat ng ticket ay nanggaling sa isang outlet sa Bulacan. Ako mismo, taga Bulacan ho ako at medyo nagulat din ako dahil sino mag-aakala na sa laki ng ating bansa, sa isang outlet nakuha ng tatlong mananaya ang jackpot. Talaga nga namang masasabi nating walang imposible, hindi lang sa loto, kundi maging sa buhay. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.